Hello guys! Welcome back to my channel again, Mommy Luz Vlogs. And for today's video ay magluluto tayo guys ng oyster mushroom. So yummy yummy! So ito na nga guys yung aking oyster mushroom. Para siyang ano guys, para siyang ears. Kaya ito guys, pilas-pilasin na natin ng ganito. Pag-iwahiwalay na natin guys, pingot-pingutin tulad ng ano sa tainga ni Don Aristo na sobrang kulit. Ayan, dapat ganyan gagawin sa kanyang tainga. Pilas-pilasin guys ng ganyan. O diba? Ang saya. Kaya lahat ng makukulit, ganyanin. So ito na, tapos na natin na pilas-pilas yung tainga ni Don Ariston. So hugasan na natin siyang mabuti guys. Ganyan-ganyan lang natin siya. Ayan, tapos hayaan lang muna natin dyan para matanggal yung kanyang tubig. At maghahanda na rin tayo ng ibang mga gulay na ihalo natin sa ating mushroom. So lalagyan ko siya guys ng carrots kasi carrots is very good for our health. Healthy gulay guys. Ayan. At ito guys, maghihiwa na rin tayo ng ating garlic. Siyempre, hindi mawawala yung ating garlic guys kasi pampabango yan at pampasarap sa ating luto ngayon na oyster mushroom. At syempre, lalagyan din natin siya guys ng green onion para pampasarap din yan sa ating lulutuin ngayon guys. Saka maganda rin siya pang deco decoration, may green green siya sa ating mushroom. Painitin muna natin yung ating kawali at igigisa natin dyan yung ating mushroom guys para matanggal yung kanyang tubig-tubig kasi yung mushroom medyo matubig-tubig siya guys kahit na nilagay mo na sa strainer. Kapag igigisa mo yan, magtutubig pa rin siya guys. Ayan. Kapag natanggal na yung sabaw-sabaw niya sa kanyang katawan guys, ayan, tatanggalin din natin siya at isi-set aside natin guys. So ayan, malapit na siyang matapos. So ayan na guys, tuyo na yung ating mushroom. Pwede na natin siyang tanggalin dyan at iset aside natin guys.
At mag-prepare naman tayo guys ng panibagong kawali. Di, yun pa rin yung kawali guys. Hinugasan ko lang. Tapos maglalagay na tayo ng oil at dyan natin igigisa yung ating garlic. Ayun. At lahat-lahat na guys para maluto na yung ating mushroom. Siyempre, uunahin natin yung ating garlic. Igisa-gisa lang natin yung ating garlic hanggang sa medyo mag-brown-brown siya guys. Para mas mabango siya kapag medyo sunog-sunog yung ating garlic. Ayan guys, hindi ako gumagamit ng masyado dito ng onion. So ayan na guys, ready ready na siya. Ilalagay na natin yung ating carrots kasi yung carrots medyo uh, matagal-tagal siyang maluto. At saka yung mushroom natin guys is luto na yun. Kaya hindi na niya kailangan pang lutuin ng matagal. So ayan na guys, luto na yung ating carrots. Maglalagay tayo ng konting tubig. Ayan. At maglalagay na rin tayo ng mga pampalasa tulad ng oyster sauce. Kasi oyster mushroom yun, kaya maglalagay tayo ng oyster sauce. So, diba? Tsaka naglagay na rin ako guys ng konting uh, magic sarap para mas yummy-yummy yung ating mushroom today. Ayan. Lutuin lang natin konti yung ating carrots guys. At titingnan na natin guys kung luto na yung ating carrots. At pwede na natin ilagay guys yung ating oyster mushroom. Ganyan lang siya kabilis lutuin guys at kasimple at napakasarap ng mushroom na ito guys. Ayan, i-mix-mix lang natin siya guys. Ayan, kunting luto na lang kasi luto na yung ating mushroom. Kapag na-overcook guys, hindi naman masarap kapag uh, lutong-luto siya. Tama lang yung medyo luto siya. Ayan na guys, luto na siya talaga at ilalagay na natin yung ating green onion. Ayan guys, so diba sinasabi ko sa inyo pag may green onion, pampaganda siya sa kulay ng ating cooking. So ayan na guys, luto na yung ating oyster mushroom. Ganyan lang siya guys. At pwede natin siyang ilagay sa ating serving plate guys. At pwede na tayong kumain. At ito na siya guys. Hope nag-enjoy kayo sa aking cooking for today. And please, if you are not yet subscribed, please do subscribe to Mommy Luz Vlogs, like and share, and click na rin guys ang notification bell para lagi updated sa mga video ko pang i-upload. Bye-bye!